Tayo nasa headquarters ng uh, Kabaka. Yan po. Merong event dito mamaya si Boss Y. Kaya pipicturean po natin, ha. Uh, mamaya bibidyo natin para makita niyo. Tara po, yung Kabaka headquarters, oh. Yan, may mga tao na yata. Oh, yan. Yan, no? Parating na po yung ating mga kababayan taga District five po. Ayun, si Boss G. Boss G. Baka si Boss Y na po ito. Ayan, parating na siya, no?
Bababa na ba yan si boss? Hindi pa. Ah, bababa na siya.
Ayan. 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 Ayan na po, si Boss, no?
Oo. Wala yung best friend mo.
Wala. Sorry lang. Ayan po si Boss Y, parating na. Yun. Ayan.
Nakatulog ko eh.
Ayan si Boss Y, oh.
Ayan na si YORME. YORME!
Ayan, umakyat muna siya.
Palakpakan po natin, Vice Mayor Chi Atienza at YORME Isko Moreno Domagoso.
Atienza, isang broadcast journalist sa P T V at siya rin ay isang government network at lalo't higit ay nasa kanyang puso ang pagiging isang misyonaryo. Nagtapos ng kaniyang pag-aaral bilang Political Science major in Governance. Dahil sa pagmamahal at suportang ginagawa niya sa M Y R C o ang Tahanan ng Kabataang Walang Masisilungan ay pinarangalan bilang People of the Year. Isang mapag-arugang ina at ang kasalukuyang direktora ng Kababaihan ng Maynila. Palakpakan po natin ang ating Yorme's Choice, ang Liwanag ng Maynila, at ang ating magiging Vice Mayor, Chi Atienza.
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Masayang masaya po kami na makasama kayo ngayong araw. Ako po si Chi Atienza, ang bunsong anak ng dating buting Mayor Lito Atienza. Ako rin po ang direktora ng Kababaihan ng Maynila, isang organisasyon na alam natin kasing galing at kasing lakas ng Kaagapay.
Mamaya. Andun ako pupwesto. Sige, sige.
Nakakatuwa dahil dito sa Maynila, ang tatlong malalakas na mga grupo magkakasama na. Ang Kababaihan ng Maynila, ang Kabaka at ang Kaagapay. Pero tatapatin ko kayo, nung bata po ako, ang pangarap ko lang ay maging isang misyonaryo. Pero hindi po yun ang binigay sa akin ng Panginoon. Kaya sinabi ko sa kanya kung saan man niya akong karerang dadalhin, bibitbitin ko na lang doon ang puso ng isang misyonaryo. Kaya seven years ago, nung ako po ay naging isang broadcast journalist, kagaya ng aking kapatid na si Kuya King. Kilala niyo yan? Kamukha ko ba siya? Thank you! <laughs> Pero, <laughs> pero kagaya po ng aking kapatid, nagkaroon din ako ng programa sa telebisyon. At ginawa kong misyon na kunin ang kwento ng ating mga kababayan na napag-iwanan sa laylayan ng lipunan. Ginamit ko ang aking boses para sila ay marepresenta. Ngunit, paglibot ko po dito sa Maynila, dito ko po nakita, maraming mga sektor pa rin ang napag-iiwanan. At dahil doon, nung tinanong ako ni Yorme kung maaari niya akong maging katambal, ang inisip ko, kung buong buhay ako po'y tumulong lamang sa likuran ng aking ama, ngayon may magagawa na rin ako kasama niya. Kaya narito ako para bigyan ng boses ang mga sektor na nakita ko. Umiiyak ngayon para sila ay marinig ng gobyerno. Ang unang sektor na ito ay ang mga senior citizens, ang ating mga lolo at lola. Meron ba mga lolo at lola dito? Kasi para mga bata lang kayong lahat.
De, pero sa totoo lang, nakakalungkot dahil hanggang sa ngayon nakikita natin ang mga lolo at lola natin nakikipagsapalaran pa rin. Minsan kailangan nilang magtrabaho dahil sila ay nagnanais na humaba ang kanilang buhay. Pero alam nyo, kung gumagana ang gobyerno, siksik liglig ang gamot, bitamina, bakuna at suporta sa ating mga lolo at lola dito sa Maynila, hahaba na ang kanilang buhay. Kaya yan po ang isusulong natin balang araw kasama si Yorme Isko Moreno Domagoso. Ang pangalawang sektor po na aking tinatayuan at nire-representa na balang araw sila ay magkakaroon ng boses ay ang mga magulang. Meron po bang mga magulang dito ngayon? Taas nga ang kamay. Akala ng iba, wala pa akong anak at pamilya. Ako rin po ay pamilyado na. forty-three years old na po ako at may tatlo na po akong malalaking anak. Kaya alam ko kung anong nasa puso ninyo, kung ano ang pinapana, pinapana, pinagdadasal nyo <laughs> araw-araw. Dahil alam ko bilang isang magulang, nagnanais kayo ng inyong mga anak ay mahanap nila ang kanilang misyon sa buhay balang araw. At dahil doon nandito kami ni Yorme para suportahan ang kanilang edukasyon at siguraduhin na dito sa Maynila ang mga bata magkakaroon ng magandang future o kinabukasan. Narito rin ako sa inyong harapan para tayuan ang ating mga kababayan na may kapansanan. Sa mga hindi may alam, meron po akong mga kapatid na inampun po namin mula sa Home for the Angels. Meron po kaming bahay ampunan. Dalawa pong bata na may kapansanan at nakita ko mahirap pala ang buhay para sa kanila. Kaya dapat sensitibo ang gobyerno sa kanilang hinaing. At yan rin po balang araw, sila ay magkakaroon ng boses dito sa Maynila. At ako rin ay tumatayo para sa mga L G B T Q plus community. Dahil naging artista po ako nung bata ako. Doon ko nakita, bata pa lang pala minsan ang mga miyembro ng L G B T Q plus, meron na silang diskriminasyon. Ngunit dito sa Maynila, gusto ni Yorme lahat tayo pantay-pantay. Dahil yan ang sinabi ng Panginoon, lahat tayo pantay-pantay sa, sa kanyang mata. Kaya dahil doon dito sa Maynila, patas na panlaban at patas na oportunidad ang makukuha nilang lahat. Alam ko na sa bawat distrito, lalo na sa distrito nyo, isa lang ang sinisigaw ninyo. Ano nga po yun?
Ba't parang pakipot kayong sumigaw ngayon? Pero pag naroon kami ni Yorme sa barangay nyo, akala namin paggabi biglang nagiging umaga dahil sa sigaw na malakas na bumalik na siya.
Bumalik ka na! Bumalik!
Alam ko, mga kaagapay, alam ko miss na miss niyo na na magkaroon ng isang gobyerno na nakikinig sa inyong mga puso at hinaing at isang gobyerno na mabilis na kikilos para masolusyonan ang inyong problema. Kaya huwag kayong mag-alala dahil babalik na si Yorme Isko Moreno Domagoso! Ngunit, kung maaari, sana isama niyo rin po si Chi Atienza. Ang trabaho po ng Vice Alkalde ay maging presiding officer, maging ina ng konseho, gumawa ng mga programa at polisiya na dapat angkop sa pangangailangan ninyo. Kaya dapat maghahanap kayo ng isang tao na marunong makinig, marunong tumulong at marunong solusyonan ang inyong mga problema. Bata pa lang ako, nakikinig na ako sa hinaing ng mga Manileño dahil simula nung ako ay nabuhay dito sa mundong ibabaw, ito na po ang aking nakita sa aking mga magulang. Alam ko sa aming anim na magkakapatid, ako ang napili at hinubog ng aking ama, ng Panginoon at ng pagkakataon para ipagpatuloy ang kanyang laban dito sa Maynila. Dahil sa lahat po ng aking mga naging kapatid, ako lang po ang nakapagtapos ng Political Science major in Governance. Hindi ko po yun inaral dahil inisip kong papasok ako sa mundo ng politika. Inaral ko po yun dahil gusto kong maintindihan kung papaano maging isang magaling na leader. At dahil gusto ko nga po nung bata ako maging isang misyonaryo, sa likuran ng aking ama, ako po ay nagtrabaho. Marami kayong natanggap na food packs, gamot, vitamina, at kung ano-ano pa na pinamahagi ng Buhay Party List, pero ako po ang nasa likuran nun at ako ang gumawa ng paraan para mabigay yon sa taong bayan. Tinuruan ako ng aking ama nung siya ay Vice Alkalde ng Maynila kung papaano maging isang magaling na Vice Alkalde na marunong makinig sa ating mga kababayan na susuporta sa kanyang alkalde. Kaya mga kaagapay, huwag kayong mag-alala dahil balang araw, kung ako po ang magiging katambal ni Yorme Isko Moreno Domagoso, susuportahan ko po siya ng buong buo.
Dahil alam ko na ang suporta ko kay Yorme ay suporta ko sa inyong lahat. Alam ko rin na ang tawag sa akin dito sa Maynila ay liwanag ng Maynila. Pero sa totoo lang, dahil sa tambalang Yorme at Chi, ang balak namin ibalik ang minimum basic needs sa buhay ng bawat Manileño at ako po ang susuporta pagdating sa livelihood. Dahil bilang direktora ng Kababaihan ng Maynila, may resibo po kami dahil for forty years, isinusulong po namin ang livelihood training para sa mga Manileño na gustong matutong tumayo sa kanilang mga paa. Kaya naniniwala ako, pag nasindihan ko ang pag-asa sa inyong mga puso, pag unti-unti ang lahat ng mga Manileño ay tumatayo na sa kanilang mga paa, naniniwala ako na kayo mismo ang magpapaliwanag sa Maynila. Sa totoo lang, proud na proud si Yorme sa inyo. Lagi niya sa akin sinasabi, kayo raw ang talagang nakikipaglaban para sa kanya. At sinabi rin niya na marami na kayong natulungan ng mga konsehal, congressman, vice-alkalde, at alkalde na manalo dito sa Maynila. Kaya ako po, nakikiusap ako sa inyo. Sana tanggapin niyo po ako bilang inyong kaibigan, kapatid, anak, o apo. Dahil makakaasa kayo na kagaya ni Yorme, mabilis po kaming kikilos para masolusyonan ang inyong mga problema balang araw at para manumbalik ang pagtiwala niyo sa gobyerno na alam niyo dito sa Maynila, buhay na buhay ang gobyerno na alam niyo kayo ang prioridad. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ngunit gusto ko pong tapusin ito kasama ang Pino- Panginoon. Kaya, Manila, God first! Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po muli. Palakpakan po natin ang ating magiging Vice Mayor, Vice Mayor Chi Atienza.
Awit ka na?